Ngayong gabi, isang nakakagulat na kaganapan ang naganap sa Pinoy Big Brother Gen 11. Sa eviction night na ito, si Binsoy ang natanggal sa bahay ni Kuya matapos makakuha ng pinakamababang porsyento ng boto mula sa mga manonood. Narito ang official na tally ng boto mula sa eviction ngayong October 5, 2024. Si Rain, 54.79%. JM, 19.14%. JP, 13.19%. At si Binsoy, 12.88%. Evicted. Kitang-kita natin na si Rain ang may pinakamataas na boto na nakakuha ng halos 55%. Sa kabila ng kanyang mabibigat na desisyon at mga isyong kinaharap sa loob ng bahay ni Kuya, nakuha pa rin niya ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Sumunod naman sina JM at JP na nakakuha ng sapat na boto para manatili sa loob ng bahay. Pero ang tunay na pinag-uusapan ngayon ay ang eviction ni Binsoy. Grabe guys, sino ang mag-aakalang si Binsoy na isa sa mga pinakamasipag at dedikadong housemate ang matatanggal sa eviction na ito? Ilang tas na nga ang napagtagumpayan ni Binsoy dahil sa kanyang determinasyon at kasipagan. Siya ang laging nangunguna sa mga gawaing bahay, laging maaasahan ni Kuya, pero ngayong gabi, nagpaalam na siya sa mga kasama sa loob ng bahay ni Kuya. Naging emosyonal ang mga housemates, lalo na si Fyang, na labis na nalungkot at napaiyak sa pag-alis ni Binsoy. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang bigat ng nararamdaman dahil alam niya kung gaano kalaki ang naiambag ni Binsoy sa mga araw-araw na gawain sa loob ng bahay. Isa rin sa mga napansin ng mga netizens ay ang posibilidad na bumaba ang boto ni Binsoy dahil hindi sapat ang suporta mula sa kanyang mga fans. Mukhang nagiging labanan na ng malalaking fandoms ang botohan ngayon. Hindi katulad ng dati na may kapangyarihan pa ang mga casual viewers. Marami ang umaasa na si Binsoy ang magiging parang Yamyam. Yung tahimik lang pero malakas pagdating sa votings. Pero tila hindi umayon ng tadhana ngayong gabi. Marami ang nanghihinayang sa pagkakatanggal ni Binsoy, lalo na't isa siya sa mga housemates na inaasahan ng iba na aabot sa Big Four. Isa siyang halimbawa ng tunay na kasipagan at dedikasyon. Ngunit ganun talaga ang takbo ng laro sa loob ng bahay ni Kuya. Kahit gaano ka kagaling, kung kulang ang boto, maaaring ikaw ang susunod na aalis.
Sa mga natirang housemates, sino kaya ang susunod na magpapakita ng galing at lakas ng karakter? Ano kaya ang magiging epekto ng eviction na ito sa dynamics ng mga housemates? Mukhang mas magiging intense ang mga susunod na episodes, lalo na't papalapit na tayo sa mga huling linggo ng kompetisyon. Kaya tutok lang sa Pinoy Big Brother Gen 11 para sa mga susunod na pasabog. At huwag kalimutan mag-vote para sa inyong mga paboritong housemate. Sino kaya ang susunod na ililigtas ng madlang people? Alamin natin yan sa mga susunod na episodes. Ano sa tingin nyo mga kakita kids? Dapat bang si Binsoy ang natanggal ngayong gabi? I-share nyo ang inyong mga opinion sa comment section. Maraming salamat sa panonood. Abangan ang susunod natin mga updates dito sa KitaKits Showbiz. Don't forget to like, subscribe, at i-click ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika sa mundo ng showbiz at PBB updates. Kita-kits sa next video dito sa KitaKits Showbiz!